Ayan mga kanoypi, ayos na. Nai-plaster ko na ng maayos itong net. At itong mga kuha na to, mga buhangin, pa-plaster ko na rin dito sa gilid-gilid niya para maayos na, wala nang kalat dito. Maya, lalagay ko na lang dito yung ano, yung yero na kulay blue. Ayos na, di ba? What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayong araw na to, mamamasada tayo ngayon mga Kanoypi. Dahil hindi tayo nakapamasada kahapon. Ngayon tayo babawi para magkaroon na naman tayo ng allowance. Pambili ng ulam sa araw-araw, di ba? At sana makarami na naman tayo ngayon. So, ilalabas ko pa lang si Mia sa garahe niya mga Kanoypi. Tara, samahan niyo ako na pumunta doon ngayon. Let's go, let's go. Yan, may pasahero tayo mga Kanoypi. Mariano. Oo, binamano natin mga Kanoypi. Dito sa Nangkesan. Kaklase mo sa rin yan, no? Opo. Sabi nga niya eh. Napanood niya yung vlog ko eh. Kaklase ko yan pa, sabi niya. Dito ka natin sa account, maliit.
Kaya natin? Ha? Ah, sige. Nandito na tayo sa E G L mga kanoypi. At mag-aantay tayo dito ng pasayeros. Maaga pa naman eh. Alas siyete diyes pa lang ng umaga. At marami pa yan na lalabas dito sa E G L. So antay-antay lang tayo. Malay mo. At malay natin, di ba? <laughs> Makarami na naman tayo, makachamba na naman tayo kahit saan. Hindi, ihahatid ko yan mga kanoypi. Mas maganda pa nga long distance eh. <laughs> Para ano, makapamasyal sa ibang bayan, di ba? Pero mamaya tatapusin ko yung ano, yung kulungan ng mga manok ko. Bibili pa ako ng ano, ng tawag nun, ng tali mamaya sa bayan. May nakuha na tayo ng pasayeros mga kanoypi. Saan sa Mariano? Elementary. Elementary mga kanoypi nakuha natin. Nandito tayo sa bayan mga kanoypi at bumili ako ng gamot ng ano, ng manok. Ayan o. Ito yung ano, ito yung sinabi ni Ma'am Lovely na ibibigay kong gamot sa mga manok ko. Buti na lang may nakita tayo dyan na nagtitinda. Kahapon kasi wala akong makita na ano, na nagtitinda ng ganito. Buti may nahanap na tayo mga kanoypi. At bumili na rin ako ng tali para mamaya gagawin ko yung ano, yung net. Ipaplastar na natin para matapos na yung kulungan ng mga manok, diba? Pauwi na tayo. Nakapaghatid kasi ako dito sa bayan, kaya dumiretso na rin akong bumili ng ano, ng ganito. So ayos na. At uwi na tayo para mag-almusal. Nang matrabaho na natin yung gamit natin doon.
Dito na tayo sa bahay mga kanoypi. At mag-almusal lang tayo tapos gagawin na natin yung trabaho natin dito sa kulungan ng manok. Tignan muna natin sila mga kanoypi, yung mga manok. Mukhang maayos naman na yung mga manok eh. Sana walang nagkasakit sa kanila. Ayan o. Lilinisan natin mamaya yan para hindi na sila magkasakit. Ayan, buti na lang umayos na yung mga kalusugan nila. Umayos na sila. Wala lang nagtatay ng dugo. Kahapon kasi yung tae nung iba, dugo na eh. Buti na lang naagapan natin sila. Bali, dalawa na yung namatay na alaga kong manok na maliliit. Ayan. So mamaya, i-disinfect natin tong kulungan nila. Lilinisan natin silang lahat. Tapos gagawin na natin tong net mamaya. Bibigyan ko lang sila ng pagkain. Tara, tara. Bigyan natin ng pagkain tong... Wala pala akong nabili na ano, pagkain ng maliliit. Hindi ko nabilhan mga kanoypi. So ayusin na natin tong tali mga kanoypi na ilalagay natin sa net. At natapos na rin akong kumain eh.
Ayusin na natin to para matapos na agad. At maya-maya makapamasada pa tayo, di ba? Pambili ng ulam mamayang tanghali. At pambili ng pagkain ng mga manok. So tara na doon sa may kulungan ng manok at mailagay na natin to. Kasi taas baba <laughs> yun eh. Paglalagyan natin. Linisan ko muna tong ano, mga kulungan ng mga manok. At bibigyan natin ng gamot para ano, magumaling na sila sa kanilang sakit mga kanoypi. Mahirap na na mawalan pa tayo ng mga manok eh. Buti na lang gumanda na sila. Umayos na yung mga pakiramdam nila. Pero ipapainom pa rin natin yung binili ko kanina na gamot mga kanoypi. Ayan. Lilinisan natin yan, yung mga ipot na yan. Tatanggalin natin. At mamaya maghahanap tayo ng ano, ng ipa. Pero disinfect muna natin yan. I-spray natin ng ano, ng tawag nun, yung Zonrox. So kasama natin si Missus mga kanoypi, magpapatulong ako na ilabas yung mga sisiw na yan. Mga manok natin na maliliit. Ilalagay doon sa ano, doon. Nilagay ko na yung screen doon. Ito na mga kanoypi. Natapos ko nang nalinisan, natanggal ko na yung mga tae dyan ng manok. Malinis na yan. At binuhusan ko ng ano, tubig na may Zonrox para malinis yung mga bakterya dyan. Matanggal yung mga amoy. Ayan. Ayos na. Malinis na siya mga kanoypi. At natapos ko na rin silang pakainin. Nandun sila sa ano, sa labas. At pinainom na natin sa kanila yung ano, yung binili natin kanina doon sa bahay na gamot. Yun yung gamot na sinabi ni Lovely na magandang inumin ng mga manok natin. Ngayon, itutuloy na natin yung paglagay dito sa may net ng tali para maayos na natin to. At maganda na yung kulungan ng ating mga manok.
Dire-diretso lang, alas diyes na mga kanoypi. So mamayang hapon na lang siguro tayo mamasada. Nakailan naman na ako. Hindi ko alam kung ilan na yung napasada ko mga kanoypi. Nandito sa, ay nandun sa isang short ko. Kasi nagpalit ako ng short para makapagtrabaho dito eh. Ayan, yung mga manok natin na malalaki oh. Kita nyo, oh. Naggagala na sila dyan. Di naman sila lumalayo mga kanoypi, dito, dito lang talaga. Alam na nila yung ano, yung kanilang kulungan. Pag natapos ko ito mamaya yung net na mailagay, pupunta ako dun sa kamanang roadside. Titingin tayo dun ng ano, ng ipa ng palay para mailagay na dito sa baba. Ayan na, maglalagay na tayo ng ano, ng tali dito sa net mga kanoypi. At uh, matrabaho lang talaga yung ganito na paglalagay, pero kailangan natin <laughs> gawin para may latag na natin tong ano, itong net na to. So ito na mga kanoypi, natapos ko nang ilagay dito sa taas niya yung isang tali. Bali yung isang tali naman doon sa baba para may plaster na natin. <laughs> Ayan. Sobra-sobra tong tali na to na binili ko. At ayos lang yan para ano, ma may plaster na natin lahat, di ba? Kahapon talaga nahirapan ako eh. Hindi ko alam kung <laughs> paano ilagay ito. Buti na lang nandyan yung YouTube na ano, na pinanood ko yung ano, yung paglagay ng ganito. Ngayon alam na natin, di ba? Nakita natin yung mga tutorial kung paano maglagay ng ganito. Yan. Bali ganyan lang mga kanoypi, salitan lang yung butas na ano, na ilalagay nyo tong tali para mabinat mamaya. At sabi nila doon sa YouTube, dapat kung yung size nung ano, yung pag kinuha nyo na yung size ng paglalagyan nyo ng ano, ng net, dapat mas sobra pa yung ano, yung bilhin nyo na net sa paglalagyan nyo para hindi kapusin mga kanoypi. Sana ito sa akin hindi kapusin mga kanoypi kasi one meter lang yung sinobra ko dito. At sana makubura niya lahat para hindi sayang, di ba?
How it's supposed to feel.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change.
Niya talaga. Ayan o. Talagang ano, nakaplastar talaga na maganda. Hindi katulad kahapon, hindi pare-parehas. Kaya hindi ko na tinuloy na paglagay. Ayan o. Ang ganda mga kanoypi. Sana makita nyo ng maayos. Oh. Ayan. Bali dito banda, lagyan na lang natin ng kahoy yan para nakadikit dyan sa poste. Ayan mga kanoypi, ginagawa ko na lang, nilalagyan ko na ng kawayan to sa may poste niya para ano, makapix, may fix yung ano, yung net doon sa may poste mismo para mas maganda. Binat na binat yung ano, yung net. Ayan mga kanoypi, ayos na. Ay plaster ko na ng maayos itong net. At itong mga kuha na to, mga buhangin, pa-plaster ko na rin dito sa gilid-gilid niya para maayos na, wala nang kalat dito. Maya, lalagay ko na lang dito yung ano, yung yero na kulay blue. Ayos na, di ba? Malapit nang matapos to. Ayan, ayos ko na to. Lapit na to mga kanoypi. Dito sa loob, tinabunan ko siya ng ano, kunting buhangin para matanggal yung mga ano niya, yung pinagtanggalan ko ng tae ng manok, makuberan niya yung buhangin na bago. Ayan. Pati dito, natanggal ko na yung mga sako dito. Na-plaster na natin. Dito, ayusin ko na lang mga kanoypi. Ipa-plaster ko na lang yan, yung buhangin na yan. Ayan, kitang kita niya na. Maganda na yung kinalabasan. Bali dito yung magiging pintuan natin mga kanoypi. Ayan. Mamaya, ilalagay ko na dito yung isang ano, isang yero. Andun oh. Yun yung kulay blue na yun. Plaster na natin mamaya mga kanoypi.
Lalagay na natin yung kulay blue na yero dyan. At yung haba nito nasa eight feet hanggang dito. Kasi ito na yung magiging pintuan niya eh. eight feet yung ilalagay nating yero. At yan, tatabasin na natin dito. Bali, nasukat ko na rin. May mark na tayo dito na eight feet. Ayan, puputulin ko na lang para isahan na lang na lagay dyan sa ano, sa gilid niya.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what.
May nilagay na ako na temporary na ano, na pintuan niya <laughs> dito. Yero muna yung nilagay ko. Ayan. Yan na yung pintuan niya papasok doon. Naayos na natin, nailagay na natin yung yero. Ayan. Dito, ayos na rin. Ayos na rin dyan sa loob. Diyan yung mga manok natin, nakahiga. At yung manok natin dito na maliliit, nakarecover na rin mga kanoypi dahil sa ano, sa pagtatain nila na ano, ng dugo. Ayan. Medyo ayos naman na sila. Nakarecover na. At ngayon, samahan nyo kami ngayon mga kanoypi na maghanap ng ipa ng palay para mailagay natin doon sa loob ng kulungan, mga kanoypi. Tara, nandun na si Bentong at Rinyan na kasama natin pupunta doon. Tara na mga kanoypi. At maghahanap tayo doon sa kamanang nung ano, nung ipa ng palay. Nandito na si Bentong. At syempre si Rinyan.
Shout out!
Tara.
So, galing kami dito sa kuan mga kanoypi, sa rice mill dito sa Kamanang. Wala daw mga kanoypi. Nakuha na daw kanina ng isang truck yung kinuha nila kanina na ipa ng palay. Kaya pupunta kami ngayon ng Tipuso. Try namin kung mayroon doon na pwedeng mahingi ng ipa ng palay, di ba? Andito na kami sa Kamanang, malapit na yung Tipuso, kaya didiretso na kami doon. Nandito na tayo sa Tipuso mga kanoypi. Kaso sarado naman yung ano, yung rice mill dyan. At uh, walang tao. Nagtatawag na ako kaso walang tao talaga <laughs> mga kanoypi. Dalawa na yung rice mill na napuntahan natin. Wala tayong makuha na ipa ng palay. So balik na lang tayo ng Nankesan. At sa susunod na lang na araw na ano na maghanap tayo. At saka tayo mag-shoutout pag nandun na tayo sa bahay mga kanoypi. Ngayon magsha-shoutout tayo sa inyong lahat. So nandito na naman tayo mga kanoypi sa last portion ng vlog <laughs> at kasama ko si Milo ngayon na magsha-shoutout sa inyong lahat mga kanoypi. Kumusta ka na daw, Milo? At alam kong hinahanap nyo sa video ko to si Milo. At nandito lang sa bahay mga kanoypi. Pagpasensya nyo na ako kung ngayon ko lang ulit siya napakita sa inyo. <laughs> Ayan o. Ayaw niyang magpakita sa camera eh. Baba ka muna dyan. Diyan ka lang ah, diyan ka lang. Diyan ka lang. So, umpisa na naman natin na mag-shoutout mga kanoypi. Dahil matagal-tagal tayo na ano, hindi nakapag-shoutout. Ngayon na naman mga kanoypi, no. At sa mga nagpa-shoutout sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya William Bayaka ng San Diego, California. Shoutout na rin tayo kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo kay Ate Welma Agustin at kay Kuya Pilino Agustin. Shoutout na rin kay Kuya Mario Saraga from Italy. At shoutout na rin tayo kay Herald Evangelista from Vienna, Austria. Shoutout na rin tayo kay Jeffrey Contreras from Abu Dhabi.
Shoutout na rin tayo kay Ate Dolorbina Mina from Villasis, Pangasinan. Shoutout na rin tayo kay Ate Nitz Mabini. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Oscar Docosin from San Jose, California. Shoutout na rin tayo kay Sir Edward Cano. Shoutout na rin tayo kay Joselito Andrada. Shoutout na rin kay Bilya Quito. Shoutout na rin tayo kay Ricky Pinggol. Shoutout na rin tayo kay Ate Flory Popa. At shoutout na rin tayo kay Leonela Parsons. Shoutout na rin kay Artemio Susas at Liti Susas from Canada. Shoutout sa inyong magpapamilya dyan, ate at kuya. At shoutout na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout. Ma-promote din yung kanilang mga YouTube channel. Shoutout na rin kay Don T V. Shoutout na rin tayo kay Roger Adventure. Shoutout na rin tayo kay J B T Vlog. Shoutout na rin tayo kay Alma O F W Vlog. Shoutout na rin kay Orlando Q Explorer. Shoutout na rin kay Vance Official. At shoutout na rin tayo kay Tuto Talumo. Shoutout na rin kay Ferdy Andrea. At dito na naman natatapos ang video vlog natin mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi. Lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you, thank you so much mga kanoypi sa walang sawa niyong suporta. At abang-abang lang sa mga susunod pa na video vlog natin. At dito ko muna tatapusin ang video vlog. Stay safe lagi. I love you all mga kanoypi. Peace out.